Buhatin ko na isang kamay to. Aangat. Eddie.
Ano gagawin? Ano gagawin?
Eddie.
Bubuhatin sa kamay.
Sigurado kasi natatakot ako, sir.
Relax lang. Eddie.
Delikado yung buhay ko dito.
Eddie.
Sabi ko na. Sabi ko na eh. Sabi ko na eh.
Di umangat eh.
Dudang-duda. Dudang-duda ako eh.
Di umangat.
eighty kilo bubuhatin.
Hindi na, nakaipit.
Di naman umangat.
Ayaw, nakaipit.
Dahil, ang tawag doon eh.
Hindi na umangat.
Nakaipit. Dapat ganun ka.
Hindi umangat, sir.
Yung sinasabi na may, may handguard, meron ding
Nakaipit eh.
Hindi mo lang, hindi mo lang tinamaan ng ano eh.
ano, leg guard.
Hindi,
Sir, walang kiliti.
Hindi mo lang tinamaan eh.
hindi tina, inipit eh.
Inipit eh. Ramdam ko eh, kakaiba. Sabi ko naman, kinakabahan ako eh. Duda ako sa mga plano niyo eh.
Ano yung inipit mo
Tinigasan. Buhatin ko, tinigasan.
Yung ramdaman ko pa lang eh.
Biglang, biglang inipit, hindi ko naangat. Ganun mo sana eh.
Sabi ko na, isang kamay, bubuhatin ako, eighty kilo. Dudang-duda na ako eh. Hindi niyo ako papaniwala. Ikaw
Na, nag-warm up pa si Sir Eli. <laughs> Nagwa-warm up pa.
Eh, pag ganun ganun ka pa si Sir.
<laughs> Yun pala. Hindi, sir, umangat eh.
Buti talaga di magtitiwala kami kanino.
Di ba? Tinigasan eh. Tigas na tigas.